Martin Romualdez na magiging maayos din ang kanyang relasyon sa mga Duterte kasunod ng kontrobersya sa confidential funds. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
May Uniteam pa rin. Yan ang giniit ni House Speaker Martin Romualdez nang makapanayam siya ng media matapos ang flag raising ceremony kanina sa Kamara.
Ayun, no, magkakasama, oh, ang babait, oh, tinan mo. Sinong kasama? Yung taga Zamboanga daw na mayroong tulay na pinagawa, <laughs> si Rana. Tapos yung isa, ayun, oh, nandoon sa kabilang side. Hindi ko kilala to, eh, kamukha ni Sal Panelo. Pero yung isa, ayun si Dong, si engineer. Oh, kung saan, uh, siya na'y kongresista, siya pa ay kontratista. Ako, di umano ha, according dun sa pinakita natin kaninang kumakalat sa social media. Oh, ayan, ayan. So makikita mo, ayan na sila, magkakasama sila. Siyempre kailangan, sabi nga nila, protektahan natin ang isa't isa.
Kamara.
We will always work together. Um, uh, it's still a unity. The president always wants us to work together, not just um, uh, in uh, Congress, uh, with the executive, but as a country.
Sana lang talaga, Speaker, uh, maging totoo ka sa sinasabi mo. Kasi mara- parang, yan din ang nakikita kasi natin sa presidente, iba yung sinasabi sa ginagawa eh. Oo, kasi sinasabi mo na you're working together, blah, blah, blah. Pero panay naman ang patutsada ng mga congressman mo against the Dutertes. Tapos ikaw naman walang ginagawa, Speaker of the House ka. You can always discipline your disciples eh. Oh, pero it seems to us na parang uh, kaya nag-iingay yung mga congressman mo dahil pinagtatanggol ka nila. And yet, here you are saying na the president wants us to work together. Paano kayo mag-work together? Paano kayo mag-work together? Eh, sinibak niyo yung <laughs> sinibak niyo yung uh, budget ng uh, vice president para makatulong siya.
So we will always strive for that.
Kasunod yan ang usap-usapang may lamat na ang Uniteam dahil sa pagtanggal sa confidential funds ng mga ahensyang pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte. Bukod pa riyan ay sinibak din bilang Deputy Speaker si dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo dahil sa hindi raw niya pagpirma sa
Diba? You, you're, you want to convince us that the president told you to work together. Work together para ano? Para talagang sirain yung unity team ninyo. Hindi kasi tinan mo, pinagsisinibak niyo si Gloria dalawang beses na.
Kinana nyo si Inday. Yung mga kilalang kaalyado ng mga Duterte, kinakana nyo isa-isa. So, ano yun? Yun ba yung sinasabi mo na utos sa'yo? But anyways, uh, ako lang kasi, uh, gusto ko kasi nung ano eh, gusto ko kasi nung maunlad na Pilipinas in a sense na nagkakasundo sana kayo lahat, okay nga ako sa unity nyo. Ako okay na okay ako sa unity ng ano ah, ng uh, Marcos administration kung talagang na-unite niya yung tao at saka kung talagang nakikita mo na may mga magagandang nangyayari, talagang significant na mga positive na changes sa buhay natin. Eh kaya lang, ang dami na nating problema sa Pilipinas tapos puro away politika pa. Isa't kalahating taon na na magsiserve yung mga congressman, puro oh, ano pa, puro patotsadahan pa. Eh ano nang nagawa nyo sa panunungkulan ninyo? Di wala na, batikusan na lang kayo ng batikusan. Oh, as much as possible, gusto nga natin na harmonious yung, uh, ang dami nyo na eh. Akin mo, ang dami nyo na. Nasa inyo na yung majority ng Congress, majority ng, ng Senate. Pero ang hirap pa rin ng Pilipinas. Halos, ano, halos tao na lang yung bumabatikos sa inyo pagdating sa media, pagdating sa mga, ano, sa social media. Napakaraming tagapagtanggol nyo. Supposedly, napakadaling mag-implement ng mga bagay-bagay ngayon dahil nga walang oposisyon. Tapos wala kayong nagagawa. Wala na ngang oposisyon, wala pa kayong nagagawa. Paano na kung may oposisyon pa?
Resolusyong nagpapahayag ng suporta sa liderato ng Kamara. Kilala ring kaalyado ni V P Sara si Arroyo, pero sabi ni Romualdez,
As they always say, um, uh, you know, there will always be differences, but we will always work towards resolving those differences for the service of the Filipino people. That is our primordial concern, that um, we will um, uh, band together and unite as one for the service of the Filipino people.
nang matanong si Romualdez kung posible bang mag-improve ang relasyon nila ng mga Duterte, ang sagot niya,
Always, always, I'm very, very hopeful.
Yeah. He's very hopeful na maayos. Sana nga ayusin mo, sir. Sana maayos mo yung iyong relationship with them because again, mas maganda kung uh, yung mga Dilawan, yung mga Pulahan, mga Duterte magkaisa para sa ika, uh, ikauunlad ng Pilipinas. Sa ikauunlad ah, hindi ikauunlad nyo lang ah. Kailangan ng Pilipinas.
tama rin daw ang desisyon ng bise na isuko ang six hundred fifty million pesos na hinihinging confidential funds ng Office of the Vice President at DepEd para sa susunod na taon. Maging si Senadora Imee Marcos na kilalang malapit sa mga Duterte, giniit na nananatiling magkaalyado ang mga Marcos at Duterte. Aniya, huwag na raw pansinin ang mga oligarkiya na gustong magpasasa sa kapangyarihan na layong sirain ang
Sino, Imee? Puro ka kasi, puro ka statement. Sabihin mo, sino yung mga oligarkiya na gusto magpasasa? Sino?
Puro ka kasi ganyan, Imee. Kaya hindi kami naniniwala sa'yo kasi puro ka para kang artista eh. Puro ka blind item. Puro ka blind item, Diyos ko po. Sabihin mo na, ah, yung mga kalaban ninyo, sino yun? Bigay mo na yung mga pangalan. Sabi mo, close ang mga Marcos at Duterte. Eh, hindi naman Marcos si Romualdez eh. So ano, hindi ba siya kasali ron? Sabi nga ni Bright Naria, oh, let bygones be bygones. Uh, parang ang nangyari kasi is, uh, na-damage yun na yung tao tapos bati-bati na, ganon. Ay, nako. Kaya nga pagka nakita ko to si Inday na kinikilig-kilig, nakaw. Pag nakita kong kinikilig-kilig to si Inday, humanda ka talaga. Sasabihin ko, Inday, pinahirapan mo yung tatay mo. Tapos uh, may kipag-chokarang uh, ka lang dyan. Hindi, pero okay lang din magkabati sila. Hindi ko na alam. Sobrang mixed emotions na tayo. Hindi natin alam kung papayag ba tayo magkabati sila o hindi na. Pero kapag kaisipin mo yung ano eh, yung uh, kapakanan ng bayan, alam mo, dapat magkabati-bati kayo lahat dyan. Dapat. Ito real talk to ah. Sa kapakanan ng bayan ng Pilipinas, dapat magkabati-bati kayo lahat at sana eh, wag na kayong kasing, putya, wag nyo na munang tignan yung twenty twenty-eight, yung twenty twenty-five. Magtrabaho muna kayo. Tapos kung sino yung ano, pagdating ng dulo, di ba, magkakabati kayo, pagdating ng dulo, lahat gusto nyo tumakbo, o di tumakbo kayo lahat. Tapos saka kayo magsiraan. Sa twenty twenty-eight na, doon kayo magsiraan. Wag muna ngayon. Pagtrabahuin nyo muna si Inday. Meron pa siyang four years para ayusin yung ating sektor ng edukasyon. Pabayaan nyo magtrabaho yung tao. Yung kanyang uh, undivided uh, focus, kailangan talaga dyan sa Department of Education. Kaya please lang, tigil-tigilan nyo na si Inday. Anything can happen, sabi nga ni, ano, ni Gracie Chu. Of course. Magkakabati-bati, antayin mo. Maiinis tayo pare-parehas pag nakita natin nagbubulungan yung dalawa tapos si Inday kinikilig. O, sabi nga ni Jenny Hensley, ako'y litong-lito na. Litong-lito na rin ako eh. Di ko na rin alam kung anong gagawin ko sa mga ito eh. Pero just for the sake of the country, eh, maging pro-unity na din tayo. Oh, let's ano, let's form a ano, uh, united front to fight poverty, o, di ba? Di ko na alam, ang gulo-gulo na ng gobyerno talaga. Galit na galit sila sa China, tapos si Larry Gadon tuwan-tuwa sa China. Sabi ni Larry Gadon, ano, ang galing-galing talaga ng China, champion talaga ang China sa pag-alleviate ng kahirapan sa bansa niya. Kaya yun daw yung gagawin niya, gagawin niyang uh, business model.
Gulo-gulo nyo. O, sige, ito si Imee, ito pampagulo eh. Ang dami, eh, siguro may oligarkiya na gusto magpasasa sa kapangyarihan, wag na natin pansinin. Ikaw nga, wag na, ayaw ka na namin pansinin dahil puro ka lang salita. Wala ka namang, ano, wala ka namang ganap dyan.
Kinikilala nilang kalaban. Napakalakas daw kasi ni V P Sara na nagparaya sa pagtakbo sa pagkapangulo.
Eh, paano hindi nagparaya eh? Kinumbinsi mo. Si Imee, ewan ko rito. Napakalakas ni V P Sara, alam naman natin na siya ang na, nagtanggi sa pagiging pangulo dahil dito nanatili siyang pinakamalakas. Anak ng tinapay ka talaga. <clears throat> Nakaupo na yung kapatid mo, eh. Okay na yun. Diyos ko naman, eh ayaw nga tumakbo ni Inday noon, nag-file na nga ng Certificate of Candidacy pagka-mayor sa Davao. Ikaw naman tong pilit ng pilit ng pilit ng pilit, ayan na, tumakbo ng Vice President para manalo yung kapatid mo.
Wala pang bagong tugon si V P Sara. Nagbabalita mula sa front.
Ayan, sabi ko nga sa inyo, eh, medyo mahirap eh. Ito si Imee, napakahirap ispilingin, hindi mo alam kung kakampi, kalaban o balimbing.